Yan, magandang hapon mga amigo. Ah, uh, mapalubog na yung araw. At uh, dyan tayo magde-deliver sa unahan. Mustahin natin yung daan dyan na mababalaho. Dito yun eh. Pero tumawag yung kasama namin na huwag daw dumaan dyan. Mababalaho. Ano yun, oh. Ay, hindi na ako daan dyan, oh. Panga, sama nga daan. Yan, dito na lang ako dadaan. Yung pipeline na yan. Medyo okay ang daan dyan. Kasi doon, babalaho talaga. Yan ang latag namin, oh. Oh, yan mga amigo. Yan, maganda ang daan dito. Yan yung mga tubo na ano namin nilatag, oh. Mahaba yan. Nandun. Yan, oh. Palubog na yung araw, mga amigo. Yan. Yan ang mga inakot namin tubo. Dami na. Hindi kami dumaan doon. Doon sa gilid kasi ng asfalto na kami dumadaan eh. Dumadaan kami. Wala, balahaw doon eh. Ilang truck na nabalahaw dyan. Saan kayo bumaba si Mamon? Ito na, asfalto eh. Ito kasi to, nakawalan nito pag ano, dumaan dito kasi ano to eh, Aramco Road ito. Dapat daw dyan gumawa yung kumpanya namin ng ano, ng uh, sariling kalsada dahil binabayaran naman. Yan. Ah, okay naman dito. Ayan. Oh, safety. Babalaho. Sure ball yan. Kaysa doon ka dadaan sa gilid na yun, lambot. Lambot ang mga lupa. Lambot buhangin doon, powder na lupa, buhangin eh. Yan ang ito, buhangin na ito. Yero. <laughs> Grabe lubak ito. Tiyaga lang. Lapit na lang din eh. Mga ano na lang, ten fifteen minutes. Ando na.
Yun na yung tubo. Dito dumaan doon. Wala. Ito yung allowed dumaan ng mga kami, mga truck. Bawal doon. Ayan, ayan. Layo na yung takbo. Mga ano yata ang tinakbo na yan. Meron na siguro yung twenty kilometers. twenty kilometers sa two months kami na naghakot. Uh, seventy-five kilometers yan eh. So, matagal pa. Asfalto pero sira-sira na. <laughs> Asfalto ang daan, pero sira-sira. Ito na, mga tubo. Ito na pang-abot. Ito na si Mahmud ah. Kung saan saan ba daan si Mahmud ah. Chipuhan ka na ng ano, huli ka, yari ka. Ayan. Ito yung mga tubo. Hanggang doon pa. Dami na inakot namin. Araw-araw may dumarating. Ayan. Ano, tubo nakalatag yan oh. Doon papunta yun oh. Doon, istaka nila doon oh. Diesel, yan. Diesel yan, yung tubo na yan. Dalawang tubo. Maliit lang. Pero ito amin no, malaki to. Diesel daw ang ito eh. Gas daw to eh.
Eh, laki nito. Ito lang nga, ang maliit lang eh. Oh, yun ang kakarga niya mga boom, dami naghakot na truck dyan. Dandan truck ng may naghakot ng diesel dyan. Ay, maliit lang yung tubo na to. Yan. Tagos yan. Ayan ang bilaw. Punta yan doon. <laughs> Yan, malapit na kami masunahan. Diyan kami matutulog. Malapit na. Sa haling araw, dahil malapit na malubog si Haring Araw. Kita niyo sunahan doon, napuputi ito sunahan, no? Tubo yun, yun. Ang nakot ng tubo, nahaba na. <laughs> Hanggang doon, mga, mga twenty kilometers na yata yan. Sa bundok, kung ikot ang bundok, pagbaba doon, doon pa. Hindi ka na kasama. Ilan sila dyan? Dalawa. Si Mamod at saka si Parit. Mamod. Wala pa iba. Trese kami ngayon. Oh, yan. Si Mamod siguro ito taas na to eh. Sino kaya to? Si Mamod sa taas eh. Ay, yan ka Mamod ah. Ayan, si Mamod. Si Parit. Okay, ayan na, tubo. Hanggang doon, tubo pa yun. <laughs> Grabe yung tubo nakot namin mga amigo. Ayan, mga kasama ko. Wala pa iba. Wala pang sampo, trese kami. Hmm, tingnan mo ang laman ng tubo. Pagka tinignan mo rito, maiksi lang. Sa loob. <laughs> Sa labas, ay haba yan sa labas. Ayun o. Mga sixty feet ang haba niyan eh. Tubo, oh. Yung gulong namin, double tire yan. <laughs> Ilan ang gulong yan? two, four, six, eight, ten, twelve. And two, four, six, eight, ten. Ah, dose ang gulong niya. <laughs> Anong bigat na hatakin ng makina. Yan.
Dito kami natutulog. Bukas kami punta doon. Punta ba? Biyahe pa kami mga kalahating oras papunta doon. Malayo-layo pa yun. Doon. Di ba naman putulin dahil uh, ano ah uh, ito malubak. Pamod. So ayan, uh, mga kaibigan, hanggang dito na lang ating video. Okay. Uh, kunti lang video ko dahil uh, i-upload kita sa YouTube ngayon. Walang upload na aking YouTube channel. <laughs> Okay, may wo. Ingat tayo palagi. Thanks for watching.